Asan sa ba si Kuya Driver? Anong oras na? Is naman, hindi man lang sumasagot.
Huwag na huwag kang sisigaw dito kung gusto pa makakita ng araw, ah.
Kuya, huwag niyo po akong saktan, please. Maybe we can talk this out. I have your bag. It's full of cash. And then, pwede niyo rin kunin yung cellphone ko. O kaya, eto mga alahas ko, mahal to. Kunin niyo na rin.
Anong gagawin ko sa mga na ikaw yung kailangan ko?
Where am I? Sino ka? Uy! Sino ka? Anong kailangan mo sa akin? Tsaka anong klaseng lugar to? Napakabaho! At tsaka ang dumi-dumi pa! Hey! Are you deaf? Oh my gosh! Hello? Bingi ka ba? Oh my gosh! Uy! Saan ka pupunta? Uy, wag mo akong iwan dito! Uy! <laughs> What kind of place is this?
Oo, huwag kang mag-alala. Babayaran na kita. Bukas, bayad na ako sa'yo. Oh, sige na, sige na. O ano, kamusta? Maarte ba?
Opo, tita. Sobra.
Spoiled brat kasi. Makausap nga.
Who are you?
Who are you?
Ginagaya mo ba ako?
Ginagaya mo ba ako?
Oh my gosh! What a copycat! What's wrong with all these people? Kanina yung lalaki, parang bingi. Tapos ngayon naman, there's a crazy old lady. <laughs> Mababaliw na talaga ako.
Anong crazy-crazy ka dyan sa pinagsasabi mo? Gusto mo bang isaksak ko sa bunganga mo tong kamao ko, ha?
Of course not! Ayoko nga!
Eh, kanina ka pa eh. Ang arte-arte mo. Ay, gusto mo bang tahiin ko yung bibig mo? O yung bunganga mo para manahimik ka, ha?
Sige, try it! Isusumbong ko talaga kayo kay Daddy!
E di sumbong mo. Gusto mo samahan pa kita eh.
At sino ka naman?
Kapatid mo. Surprise! Gulat ka, no?
Kapatid? No, I don't have any sibling.
Mukha ba ako nagjo-joke?
Eh, wala naman kasi talaga akong kapatid eh. Paano nangyari yun?
Paano nangyari? Kasi pamilya kami ng tatay mo sa labas. Kaya nga lumaki ako na walang amay eh. Kasi mas pinili niya kayo ng baldado mong nanay.
At dahil sa inyo, nasira ang pamilya ko dahil sa malandi mong nanay.
Don't you dare call my mama lande! Eh kayo nga tong self-proclaimed na family ni Daddy eh.
Ah, self-proclaim pala ha?
Yan na.
Ilan taon ka na? Sagot.
21.
Oh, 23 ako. Sino mas matanda sa atin? Sagot!
Ikaw.
So, sa tingin mo, sino mas nauna?
No. Sinungaling kayo. Hindi totoo yan!
Hindi totoo? O hindi mo lang matanggap na kayo yung dahilan kung bakit iniwan kami ng daddy? At dahil dyan, susundin mo lahat ng ipapagawa namin sa'yo kung gusto mo pang makita yung daddy mo. Iyan. Iyan.
Anong gagawin mo sa akin?
Layo ka na lang. Oh, kumain ka oh.
What's that? Pagkain ba ng aso?
Alam mo, hindi pa naman ako ganun kasamang tao para pakainin ka ng panghayop.
Eh ano pala yan?
Pagkain, ano ba sa tingin mo?
Mukha bang pagkain yan? Eh, mukhang may lason yan eh.
Sige na, kumain ka na.
Ayoko nga.
Sige ka, bahala ka.
Psst. Psst. Hello, Mr. Bingi!
Naririnig kita.
Narinig mo naman pala ako eh. Ba't hindi ka agad sumasagot?
Hindi naman kasi ako aso para sitsitan mo, no?
Pwede bang makahingi ng tubig? Cold water sana, please.
Oh.
Wait. Ano yan? Tubig ba yan?
Oh, tubig.
Ha? Eh, look at that baso. It's so, like, ew! Parang mas madami pang germs yan kaysa sa tubig eh. Wala ba kayong bottled water dyan?
Nako. Bahala ka nga dyan.
Grabe naman ito.
Zea.
Finally. Thank you. You know what? I'm starting to get drained right now. Nag-overthink ako kung kamusta na ba yung daddy ko. Hindi ko alam kung okay lang ba siya. Kasi the last time I saw him, nanghihina na siya eh. Hindi ko alam kung may aabutan pa ba ako. Kung makakalaya man ako dito. Natatakot ako. Because he's the only family that I have. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nga ba naman kita kinakausap? Bingi ka nga pala. <laughs>
Parehas lang tayo. Mag-isa na lang ako sa buhay. Tagal nang mawala yung mama ko. Tapos, yung tatay ko naman sumama sa kabit niya.
Kaya ba tinulungan mo silang gawin sa akin to?
<sighs> Girlfriend ko yung kapatid mo. Well, kaya ako siya tinulungan kasi parehas kami ng mahal sa tatay.
So, feeling niyo talaga, swerte ako sa daddy ko.
Bakit hindi ba? Mayaman ka. Nakukuha mo yung mga gusto mo.
Hindi. Because I witnessed how my dad cheated on my mom back when I was a child. Nakita ko din kung paano umiyak yung mommy ko every night. Hanggang sa magkasakit siya. Kaya ayun, early pa nawala yung mommy ko. <laughs> Oo, madami nga kaming pera. Pero never ko naman naranasan yung pagmamahal ng isang ama. <laughs> You know what? I don't get why all people is saying na maswerte ako kasi madami akong pera. Sana maintindihan niyo na life is not all about money.
Ian! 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 Asan si Seiya? Ha?
Ingay-ingay mo, natutulog yung tao.
Asan si Seiya?
Sa taas, pinatulog ko.
Bakit doon mo pinatulog? Bakit dito mo siya pinatulog? Hostage ka, di ba? Tanga ka na naman, Ian eh.
Sorry na, babe. Naawa lang naman ako sa kanya eh.
Maawa?
Naawa? Naawa ka sa babaeng yan? Naawa ka sa taong sumira sa pamilya ko? Yan ka na naman, Ian eh! Tatanga-tanga ka na naman!
Eh, pwede ba tama na? Alam mo, di ko na nagugustuhan yung ginagawa niyo ng mama mo eh.
Oh! Ano ba nangyayari dito?
Yan si Ian May eh. Tatanga-tanga. Dito pinatulog yung babaeng yan. Eh paano kung makatakas yan?
Ian, ano to?
Mawalang galang lang po, tita. Pero hindi naman ata tama na pinapahirapan niyo si Zea porket iniwan kayo ng daddy niya.
Aba, kanino ka ba talaga kampi dito, ha?
Pasensya na po kayo, tita. Pero nagbago na yung isip ko.
Yung babaeng yan o ako?
Alam mo, Eya, kung ganyan lang din yung papakita mong ugali sa akin, pwede ba huwag ka lang magtanong?
Sagutin mo ko. Si Seiya o ako?
Hindi mo lang magugustuhan yung sasagot ko.
Wala ka rin palang kwenta katulad ng tatay ko. Pareho kayo bobo sa pagpili ng babae.
Oh, kaya umalis ka na dito dahil hindi ka namin kailangan ng anak ko!
Tara na.
Ah, saan mo naman dadalhin yan?
Babalik siya sa daddy niya.
At sino naman nagbigay sa'yo ng karapatan na para dalhin yan doon?
Akong kumuha sa kanya. Ako din magbabalik sa kanya. At subukan niyo lang na galawin ulit si Zea. Sinasabi ko sa inyo, ako'y makakabangga niyo.
Huh. Talaga ng mukhang mo.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doc Ivan Birain, nagpapasalamat sa inyo sa inyong panonood sa Tbon Manila. Sakali nga po palang kailangan nyo ng smartphone, dito po kayo pumunta sa Cellboy sapagkat bawat smartphone na benta ay tulong sa iba. And by the way, do not forget to watch and mag-subscribe po tayo sa YouTube channel ng Tbon Manila, and don't forget na mag-follow po sa Facebook page at sa TikTok page ng Tbon Manila. Maraming salamat po! Dahil sa Tbon Manila, ang saya ay walang katulad. Eh!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.